Ayan. Tapos meron siyang ano, pwedeng ilabas yung hair dito. Meron siyang zipper dito. Ayan. Tapos, so of course, itago natin yung mukha natin. Iwas sunburn. Buksan lang natin siya. Tingnan natin kung ano. Ah! Ang hirap. Teka. Ayan. Hirap. Yan. Teka, paano ba ito? Yan na nga siya. Buksan natin. Sa loob. O M G. Yan na pang ano, gagamitin natin pang ano. Tingnan natin. May visor siya. So, ito yung nabili ko sa Amazon. Magandang gamitin pag summer. Ay, yung tiyan ko lumabas din. Yan. Zipper natin siya. Maganda to kasi ano, white siya. White. Cover yung mukha natin. Yan. Gamitin natin to. Ay, nang idea eh. Ayan. Tapos meron siyang ano, pwedeng ilabas yung hair dito. Meron siyang zipper dito. Yan. Tapos, so of course, itago natin yung mukha natin. Iwas sunburn. Tapos yan. Ganyan siya. Ganyan siya sa likod. Pwedeng lumabas yung hair. May zipper dyan. Kung ayaw mo, pwede mong i-zipper. At yan. Ganyan yung itsura niya. Nakabike. Diba? Nakatago yung mukha natin. Zipper. Yan siya. Okay na.